Kung pipiliin na ibigin sasaya.
Eh, laging patungkol sa task yun pag wake up call eh. Oo. Oh.
Basta vibin yun, vibin na kanta.
Angas ano.
And a best friend, you're the best friend.
Yun na.
Chicken baby, the best friend.
Hmm. Kaya bibisita yung mga best friend natin sa labas. Sila yung mga kalaban natin. Ayos!
Hmm. Baka best friend ng isa nating kasama.
Hmm. Di, laging patungkol sa task yun pag wake up call eh.
Oo, oo, oo.
Baka nga duo-duo. Oo. Oh. Hmm.